Hoy, hoy, hoy! Ano yung naririnig ko? Na binabasted mo yung anak ko? Ang dami-dami niyang binigay sa'yo. Pinaasa mo lang pala siya. Pagkatapos ngayon, sasabihin mo wala siyang pag-asa? Anong klase ka? Siguro meron kang ibang gusto ano? Tapos ginamit mo lang yung anak ko.
Oh, ba't nandito ka?
May sasabihin lang sana ako.
Tara, pasok ka muna. Ano nga pala yung sasabihin mo sa akin?
John Ray, pasensya ka na ha. Kailangan ko kasi muna mag-focus sa pag-aaral. Masyado pa kasi tayong bata.
Ganun ba? Sige, naunawaan kita.
Salamat ha dahil nauunawaan mo yung desisyon ko.
Pwede naman ako maghintay sa'yo eh. Sadyang ganito lang. Bata pa tayo. Hindi pa maayon yung tadhana para sa ating dalawa. Pero pangako ko, hihintayin kita.
Hindi ibig sabihin na hindi kita gusto. Nagkataon lang siguro na hindi tama yung panahon.
Wait, mukha lang mo na merenda.
Hindi na. Uuwi na kasi agad ako.
Hoy, hoy, hoy! Ano yung naririnig ko? Na binabasted mo yung anak ko? Ang dami-dami niyang binigay sa'yo. Pinaasa mo lang pala siya. Pagkatapos ngayon, sasabihin mo wala siyang pag-asa? Anong klase ka? Siguro meron kang ibang gusto ano? Tapos ginamit mo lang yung anak ko.
Di naman po, kailangan ko lang po talaga mag-focus sa pag-aaral.
Ay nako, yan talaga mga dahilan nyo, mga babae, na ayaw sa lalaki. Hindi mo pa kasi diretsahin ang anak ko nung una't una pa man din, na ayaw mo sa kanya. Ano sa tingin mo sa sarili mo? Maganda ka? Eh kamukha ka lang naman ng nanay mo, pares kayong pangit. Kagwapo-gwapo ng anak ko! Mas mabuti pa, umalis ka na. Sayang lang yung effort na ginawa ng anak ko sa'yo. At saka yung bracelet na yan, hubad-hubadin mo nga yan. At umalis ka na. Hindi ka na namin kailangan dito, huwag ka na babalik dito. Ay nako anak, pabayaan mo yan si Cheska, akala mo kagandahan. Kamukha naman ng kanyang ina. Pabayaan mo siya. Huwag mo siyang habulin ha.
Ma, bakit naman ganun yung ginawa niyo kay Cheska? Eh, maayos naman po kami nag-usap ah.
Ay nako, John Ray. Hayaan mo siya. Bukas na bukas, humanap ka ng mas maganda sa kanya at ligawan mo at ipamukha mo sa kanya na hindi lang siya ang babae. Mas makakahanap ka pa ng deserve para sa'yo.
Grabe naman po kayo. Eh, wala naman po kami problema ni Cheska eh. Alam niyo po kung sino may problema? Kayo po. Dahil masyado po kayo mapanghusga.
Hoy, Meses! Lumabas ka dyan! Hoy, Meses! Lumabas ka dyan!
Anong ginagawa niyo dito at nag-iskandalo kayo?
Anong iskandalo? Anong sinasabi mo sa anak ko?
Bakit? Totoo naman, di ba? Na yung anak mo, nakakita na ng ibang lalaki, kaya iniwan ng anak ko.
Hindi na kasalanan ng anak ko kung hindi pa siya handa. Dahil gusto niya pang makatapos sa pag-aaral. Ano ba problema mo?
Alam mo, yung anak mo nagdadahilan lang kasi nakakita siya ng ibang lalaki na ipapalit sa anak ko.
Kung may makita man siya, wala ka na doon. At saka, hindi mo na kailangang makialam sa personal na buhay ng mga bata kasi may mga isip na sila.
Ah, basta! Wag na wag mo nang papupuntahin ang anak mo dito kasi hindi na siya welcome dito.
At palagay mo naman, papupuntahin ko pa yung anak ko dyan. Sa kitid ng ugali mo at sama ng ugali mo, hindi ko na talaga papupuntahin yung anak ko. At saka huwag mo sinasabi ang pangit ng anak ko, ha? Hindi ka ba nananalamin para makita yung pagmumukha mo? Para makita ko sino ang pangit sa inyo ng anak ko? Makaalis na nga dyan!
Ma, tingnan niyo po ginawa niyo. Gumawa lang po kayo ng problema eh. Imbis na tahimik po yung buhay natin. Ayan, nagka-iskandalo-iskandalo pa. Gawa sa pakikirawraw niyo po. Opo, kailangan po namin ng gabay ninyo. Pero hindi naman po sa lahat ng oras papakalaman niyo po yung desisyon namin. Alam niyo ma, kung alam niyo pong hindi tama, huwag niyo na pong gawin. Kasi, gumagawa lang po ng problema.